Hello, hello mga kayaw ah. Tigil muna tayo sa pasada ng jeep. At dito muna tayo. Laro muna tayo nito. Itong Metal Slug. Meron na silang apps nito ngayon eh. Ayan. Mission starts. Ooh. Napakadali lang pala na ito, no? Yun oh, ang lalaki oh. Oo. Oh. Kahit umilag ako, tinamaan pa rin sila eh, no? Ooh, yeah. Mas okay to kaysa yung pagmamaneho sa kalsada eh, no? Op, op. Ayan na. Oh, boom. Tinamaan ako dun ah. Tinamaan ako dun. Tinamaan. Mm, yan. Para sa inyo, missile bago kayo magsiwala. Oh, ito. Malaki na, oh. Mm. Ang dami nun, oh. Namimigay siya ng barya, oh. Hindi mo ako matatamaan. Boom. Tinamaan ako. <laughs> Ayan na. Op, umakyat. Oh, mas lumiwanag ah. Oh, ayan ah. Uy, bago tong mga to ah. Pero ang bibilis nila mamatay, no? Ayan ah. Pagkatira mo pa lang, sapul na agad eh. Oh, op, op. Uy, nakatama pa yun. Mga talongges na nga tong mga to, nakatama pa. Kaya sa taas. Uy, dumilim. Anong meron? Uy, ito na yata yung pinakamalaki nila. Hairbuster Rabbits. Hmm, yun ba yung pangalan niya? Oh, sigurado to makakatama to. At dahil kung hindi, kamote ka. <laughs> Ang daming buhay eh, no? Hmm. Uy, munti ka na, munti ka na. Uy, may tao sa loob, oh. This, ano, Green Soldier. Bilis na din ang buhay, no? Three times na lang, oh. Isa, ay, hindi nakatama man lang to. Uy, ano yan, ano yan, ano yan? Ay, may turbo, ah. Oh, hindi ka makakatama. Makapatay ka na, hindi ka pa rin nakakatama. <laughs> Hindi nakakatama. Uy, mission complete. Mga kayaw. Salamat po, ah. Pinanood nyo to. <laughs> Naglilibang lang habang walang biyahe. At kung gusto nyo tong ganito, comment lang kayo dyan. Uulitin ko to. Salamat mga kayaw.